Ah, okay. Saan nga ba nakalagay yun?
Ito ta. Ito.
Dito?
Nasaan?
Parang wala.
Tsaka ko nakita yun eh.
Baka naka-hidden lang.
Nasaan yung mga video? Hanapin mo.
Wala na.
Paano yung mga ebidensya? Hindi niya pwedeng burahin yun. Masyadong importante yung mga videos na yun eh.
Baka tinago sa iba.
Pwede, pero saan?
Boss. Boss.
Ano? Ready na ba kayo?
Boss, ready na.
Mabagal niyo ah.
Boss, ang angas nito, boss ah. Parbor naman ng kitchen.
Boss, saan ba tayo ngayon?
Tatanong ka pa eh, no? May choice pa kayo. Tara na!
Anong balak mo?
Oh, nasaan na yung lamesang tinutungtungan ko dito? Diyos ko naman, bakit pa kasi kailangan natin tumakas? Eh kung bayaran na lang ni boss yung mga bantay dito bukod kay Miss Joyce, eh di sana labas-pasok na lang tayo. Walang problema.
Eh di lumiit yung kita nila, tanga. Tsaka yung parte natin, gusto mo ba yun?
Sino may gusto nun? Siyempre hindi.
Ang dami mong satsat, ano kaya mo ba o hindi? Kung hindi, maiwan ka na.
Kaya ko yan. Pakita ko nga to, hawakan mo to. Tigasan nyo ha.
Tara, tara, tara. Oh. Ayusin mo dyan.
Wait lang. Dahan-dahan lang. Oh. Wait lang, angat ako ha.
Uy! Uy! Ano? Bakit mo ako? Ang tanga naman ito! Baba mo ako, baba mo ako! Baba mo ako, wait lang! Wait lang, wait lang! Bilis mo! Bilisan mo! Kaya kasi! Ang tanga na ito! Uy! Bumalik kayo dito! Tayo dyan! Hindi, kunin natin ito! Bilisan mo! Bilisan mo! Ito! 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 Mayayari talaga tayo dito! Mayayari tayo dito!
Talagang yari kayo.
Anong gagawin mo? Dito ka lang. Huwag kang magpapakita sa kanila.
Anong ginagawa niyo dyan?
Sir, oh, ano po, yung, ano?
Hindi kayo makasagot. Tatakas kayo, no?
Ay, hindi, sir.
Ha?
Hindi, sir.
Ah, sako nyo. Bakit nyo naman ginulo yan? Bayan?
Kasama ka nila. Di tatakas ka rin.